Naranasan mo na bang tratuhin na parang wala ka lang? Yung kahit may mabuting intensyon ka, minamaliit ka pa rin. Yung kahit tahimik ka lang, may mga taong gagawa ng paraan para bastusin ka. Isang biro dito, isang patama doon. Pero ramdam mong may tama sa puso. Masakit, di ba? At ang tanong na bumabalik lagi sa isip mo, bakit ganito ang trato nila sa akin? Pero teka, bago ka mawala ng tiwala sa sarili, alalahanin mo ito. Ang respeto ay hindi nakukuha sa sigaw, sa yabang, o sa pagpapakyut. Nakukuha ito sa paninindigan, sa kilos, at sa disiplina. Sa video na to, ibabahagi ko ang pitong makapangyarihang tips para makuha mo ang respeto ng ibang tao, mapatrabaho, barkada, pamilya, o kahit sa mga taong ngayon mo lang makikilala. Hindi mo kailangang makipagsabayan sa ingay. Ang kailangan mo ay lakas ng loob na tahimik pero buo. Kaya kung handa ka ng matutong tumayo ng may dignidad, tara, simulan na natin. Tip number one. Ipakita ang kahalagahan mo sa simula pa lang. Alam mo bang sa loob lang ng ilang segundo, hinuhusgahan ka na ng ibang tao? Hindi mo pa man nasasabi ang credentials mo, nakabase na agad ang tingin nila sa tindig mo, sa paglalakad mo, sa eye contact mo. Kapag papasok ka sa isang silid, kahit tahimik ka lang, yung aura mo ang unang nagsasalita. Kaya kung gusto mong igalang ka agad, magsimula sa maliit pero makapangyarihang mga kilos. Tumayo ng tuwid, parang alam mong may karapatan ka sa espasyo. Maglakad ng may direksyon, hindi parang nawawala. Makipagkamay ng buo, hindi malambot. Tumingin sa mata kapag nakikipag-usap. Hindi mo kailangan magpakitang gilas. Ang kailangan mo lang ay katahimikan na may presensya. Minsan ang taong hindi maingay pero buo ang katawan, mas nirerespeto kaysa sa laging maepal pero walang laman ang loob. Sa Stoicism, ang dignidad ay hindi sinisigaw. Pinapakita ito. Tip number two. Gumamit ng kalmadong titig kapag pinutol ka sa usapan. Naranasan mo na ba yung habang nagsasalita ka, biglang may sasabat, babaguhin ang usapan, at para bang wala kang sinabi? Nakakainis, nakakahiya, at minsan gusto mo na lang manahimik. Pero tandaan mo, sa Stoicism, hindi lahat ng emosyon dapat agad pinapakita. Ang reaksyon mo ang sukatan ng tunay na lakas. Sa halip na sumagot ng may galit, huminto ka. Tumingin ka sa taong yon. Diretso, tahimik, walang emosyon. Isang titig lang, pero sapat para maramdaman niya ang pagkakamali niya.
Hindi mo kailangan ipahiya. Hindi mo kailangan sumigaw. At pagkatapos ng ilang segundo ng katahimikan, ituloy mo lang ang sinasabi mo na parang walang nangyari. Ganito ang kilos ng taong may composure. Ganito ang reaksyon ng taong may respeto sa sarili. At alam mo ang epekto nito? Hindi na sila uulit dahil ramdam nila, hindi ka basta-basta. Tip number three. Kapag binibiro ka, huwag kang tumawa kung hindi ka natatawa. Yung mga biro na may halong panlalait, madalas tinatanggap na lang natin. Kahit ramdam mong may tama, tatawa ka na lang para hindi sabihing pikon. Pero habang pinipili mong tumawa, unti-unti mong binababa ang standard mo sa sarili mo. Kung gusto mong igalang ka, tumigil ka sa pagpapanggap. Kapag may nagsabi ng bastos o nakakabastos na biro, tumahimik ka. Tumingin sa kanya at sabihin ng kalmado, "Pakiulit nga." Bakit ito malakas? Kasi pag inulit niya, mawawala ang timing, ang impact, at ang tawa. Napapahiya siya, hindi dahil pinahiya mo, kundi dahil mismong mga salita niya ang sumupalpal sa kanya. Hindi mo kailangang makipag-away, hindi mo kailangang mag-walk out. Ang simpleng tanong na yan ay sapat na para ibalik ang respeto mo sa sarili. At alam mo ang epekto nito, hindi na sila uulit dahil ramdam nila, hindi ka basta-basta. Tip number four. Baguhin ang usapan kapag may nanggagalit. May mga taong ginagawa talaga ang lahat para sirain ang mood mo. Isang patama, isang sarkastikong comment, o kwento ng kahapon na hindi mo na gustong balikan. Gusto nilang mapikon ka, pero tandaan, ang taong matalino hindi pumapatol sa drama. Pag may nagsimulang manggulo sa usapan, ikaw ang magdirekta ng bagong direksyon. Bigyan kita ng halimbawa, habang kumakain kayo, biglang may nagsabi, "Oh, kamusta na yung ex mo? Baka single ka pa rin hanggang ngayon ah." Sa halip na sumagot, ngumiti ka at sabihin, "Alam niyo ba kung saan may masarap na kape malapit dito? May nakita ako online, parang chill spot siya." Bigla ang shift. Bigla ang tahimik. Bigla ang respeto. Hindi mo sila pinatulan, pero malinaw mong ipinakita, hindi ako playground ng insecurities mo. Tip number five. Tumindig kapag lagi kang kinokontra. May mga taong laging may mali sa'yo. Lahat ng idea mo kinokontra. Lahat ng desisyon mo pinapahiya. Hindi dahil mali ka, kundi dahil ayaw nilang umangat ka.
Sa ganitong sitwasyon, may dalawang pwedeng mangyari. Tumahimik ka at hayaan silang durugin ang kumpiyansa mo araw-araw. O tumindig ka, hindi sa init ng ulo, kundi sa linaw ng isip. Kapag may sariling paninindigan ang isang tao, hindi siya nagpapasindak sa kritiko. Pinapakinggan niya ang feedback, pero hindi niya hinahayaan na ito ang bumuo ng pagkatao niya. Kaya next time na may pumuna sa'yo, tanungin mo ang sarili mo, kritiko ba siya? O insecure lang siya sa ginagawa ko? At kung alam mong tama ka, ituloy mo ang lakad mo. Tahimik, pero diretso. Tip number six. Lumaban sa pamamagitan ng pagpili ng reaksyon. Hindi lahat ng laban kailangan mong salubungin. Minsan, ang pinaka-epektibong paraan ng pakikibaka ay ang pagpili kung kanino at kailan ka kikilos. Sa Stoicism, tinuturo ang tinatawag na temperantia, ang kakayahang pigilan ang sarili sa gitna ng tukso o galit. Halimbawa, may taong sinadya kang bastusin sa harap ng iba. Normal na reaksyon: patulan, ipahiya, saktan, pabalik. Pero ang Stoic, pumipili ng kapayapaan kahit may dahilan magalit. Dahil alam niyang ang tunay na kontrol ay hindi sa pag-react ng mabilis, kundi sa pagpili kung kailan kikilos. Silence isn't weakness, it's strategy. Minsan, mas nakakahiya para sa nanlait ang hindi mo pag-react kaysa sa sigawan mo sila. Tip number seven. Lumayo kapag hindi ka na ginagalang. Ito na siguro ang pinakamakapangyarihang tip sa lahat. Ang marunong lumayo ay taong marunong magmahal sa sarili. Kapag paulit-ulit kang sinasaktan, binabastos, at binabalewala sa isang environment, trabaho man yan, barkada, o pamilya, hindi mo na tungkulin ang manatili. Oo, mahirap umalis, pero mas mahirap ang araw-araw na unti-unting binabasag ang tiwala mo sa sarili. Tulad ng sinasabi sa Stoicism, kung hindi mo makontrol ang mundo sa paligid mo, piliin mo ang mundo na kayang respetuhin ka. Walang sigawan, walang away. Isang simpleng pag-alis na puno ng dignidad. At sa pag-alis mo, ipapakita mong hindi ka basta-basta pinaglalaruan. Pinapangalagaan mo ang respeto mo higit sa lahat sa sarili mo.
Ngayong alam mo na ang seven Stoic tips para igalang ka ng mga tao, isa lang ang gusto kong ipaabot sa'yo. Hindi mo kailangang ipaliwanag ang sarili mo sa lahat ng oras. Ipakita mo sa kilos, sa paninindigan, at sa dignidad. Tahimik man ang lakad mo, pero kapag buo ang loob mo, mararamdaman ng iba ang presensya mo. At higit sa lahat, kapag nirerespeto mo ang sarili mo, kusa kang rerespetuhin ng iba. Kung may natutunan ka sa video na to, huwag mong kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-hit ang notification bell para hindi mo ma-miss ang susunod na Pinoy Stoicism videos. Tahimik, matatag, may dangal. Yan ang tunay na respeto.